Yan mga idol, papunta tayo ngayon sa Sangab Cave. Meron doon ano, maraming pool, tapos pwede mag-overnight pag gusto niyo mag-overnight. Merong basketball court doon kung gusto niyo maglaro ng basketball. Basta marami kayong activity na magagawa doon mga idol. So samahan niyo kami sa pagpasyal sa Sangab Cave dito sa Tanay Rizal. Sarap gumala mga idol, pasyal-pasyal lang kapag may time. Magpa-relax din sa atin yan mga idol. Grabe mga idol. Palaban ngayon ng ating body. Rough road. Lang tayo. Hindi tag-ulan, kung tag-ulan, puro putik ito.
Ginusto mo yan, di ba? Sangab pa more.
Yan sa baba oh.
Tatawid pa tayong ilog eh, di ba?
May ilog ba yun? Rock Road. Ito yung tinatawag na Rock Road.
Tin.
Puro.
Yung mga bato dito. Ang tutulis.
Pero nalido. Ayun, doon sa taas.
Diyan ata yun sa kabila. Naku, mali ata yung dinaanan natin dito mga idol. Tatawid ng ilog pero hindi natin kaya tumawid dyan. Malalim daw, baka bumagsak tayo dyan. Susubukan ko sana pero talagang hindi kaya. Tatawid tayo, doon yun eh.
Mababasa yung ano mo, sapatos.
Ha? Hindi, sige, doon ka na. Tawid ka na.
Eh, mababasa nga ako, wait.
Sama ka doon sa pag, ano, basa.
Oo! Ang layo naman doon sa ano. Sabi ko malapit lang sa
Kahit saan dito pwede maligo.
Ay, sabi ko sa'yo, bili tayong pagkain.
Saan may kainan? Malayo?
Diba, babalik ulit kayo. Wala naman mautusan.
Nako. Wala bang mautosan ng free delivery?
Sabi ko sa'yo,
Mga busy kami.
Ito mga idol, 300. Pwede na. Tapos sabi na ate, libre na daw sa amin. <laughs> Joke lang.
eh, gutom kami. <laughs> Akala namin may bibili ng pagkain
Ang ganda, ang ganda.
Ang maluluto mo ay makakain nyo ng mga pansit canton.
dito.
Nako, dapat pala bumili tayo.
Kumain na lang kayo sa baba.
Ang kulit mo kasi, sabi ko, bili na lang.
Kaso walang tubig mante yung pool.
Dito kayo sa kabila.
Sa kabila.
Yan, yan, yan.
Doon, no? Maganda doon yung pinaliguan natin. Doon kami, oh. Sa parang ilog doon kayo, oh. Doon, oh.
Ito, maganda dito mga idol oh, pag gusto nyo mag-relax.
Dala kami, dala kami pagkain. Kanya-kanya.
Ayan.
Kanya-kanya kami bitbit.
Sangab Cave. Doon yung kuweba, di ba? Doon, pinuntahan natin.
Oo, doon. Doon yung kuweba.
Tapos yung ano nila pool, meron dito, pwede ka maligo. Ayan. Sa ngayon kasi pag ganitong ano, hindi weekend, walang gaano mga tao. Ay, yung pool, may laman yung pool doon. Doon tayo naligo nakaraan ah. Ayan oh. Tagay ka na. Tagay ka na.
Hindi ko maano eh. Malamig.
Puno agad ah. Hindi mo ko titirahan ah.
Kalahati pa? Kalahati.
Para may buhaya dyan ah. Yan oh. Ito yung ulo, ayan oh. Ahas, ahas ba yan? Sa may paa mo. Sa may paa, yan oh.
Wala naman eh. Hindi kaya na. Diyan tayo yung sa bato na yan. Diyan pa ako tumatami. Tapos may ano yan dyan, may net.
Takbo ka na. Natawid ka na.
Ayan mga idol, sa mga naghahanap ng mapupuntahan ngayong bakasyon o sa mga darating na bakasyon, eto na mga idol, malapit lang tayo, dito lang to sa Tanay. Search nyo lang sa Google yung Sangab Cave. Ayan mga idol, marami tayo dito ang pwedeng gawin. Pwede tayong maligo, pwedeng mag-hiking dyan. Tapos meron doon ano mga idol, meron doon sa dulo, meron doon ano, kuweba. Kaya tinatawag itong Sangab Cave. Tapos ito yung kanilang mga ano, 300 pesos daw dito kapag ginamit nyo yung isang kwarto-kwarto. Ayan oh. Hanggang taas yan, siguro ano, 8th floor. Ayan mga idol. Ito yung mga ano, mumurahin lang. Pero meron tayo doon na yung kubo-kubo talaga. 1K ata yung isang ano, isang araw. Bali 24 hours yan mga idol, ano. Tapos merong pool na maliit. Tapos meron doon sa dulo. Magkakatabi yung mga pool doon. Ayan mga idol. Bali ngayon, pag ganitong mga ano, hindi Saturday tsaka Sunday, walang gaanong tao mga idol. Kaya kung gusto nyo mag-relax, mas maganda yung ganito. Ganitong araw, Monday to Friday mga idol. Ayan, nakadali na si ano ng panty oh. Oh, yung panty mo nakuha na ni ano, Mikoy.
Ha? Alin pa, ante?
Ayan oh.
Alin yan?
Ayan mga idol oh, tignan nyo oh. Ito hindi ko lang alam kung magkano dito. Yung ganyan. Ayan yung ating si Jean Oblong. Ayun mga idol oh. Di natin alam kung magkano yung parang aircon pa nga ano, kasi may salamin oh. Aircon yata yan.
Hindi. Malakas lang yung hangin.
Tapos ayan yung hagdan niya. Tignan natin mga idol. Ano lang to mga idol, dito lang sa Tanay. Kaya malapit lang kung mga taga-Taytay lang kayo, Pasig. Ayan. Napakagandang punta nito. Mayroon pa sila palang basketball court doon sa dulo. Ayan oh. Whole court yon. Ayan, bale dyan. Yan ang daanan mga idol oh. Para makaakyat ka dun sa kanyang second floor. Ito mga aircon to kasi may mga salamin oh.
No, hindi siya aircon.
Hindi ba? Ah, hindi nga talaga.
Hindi siya aircon.
Napakaganda mga idol.
Ano yan?
Ayan, kitang-kita yung mga bundok. Kung gusto nyo doon sa mga ano, may lilim. Ayan, may slide-slide doon ah. Tignan natin yung ibang pool. Asan ba yung pool sabi mo?
Yun, maganda. Hindi natin napuntahan.
Ayan. Yung mga bundok, ang ganda. Ang ganda ng tanawin dito mga idol. Talaga mag-i-enjoy kayo dito kung gusto nyo ng tahimik. Punta kayo ng Monday o Monday to Friday mga idol.
Kasi,
Ayan. Ano to mga ganito? CR? Ano to?
parang may division siya, may lamesa.
Tignan natin. Ay, oo. Ayun oh. Tignan natin. Pasukin natin. Ito. Ah, parang private siya. Pwede itong lagyan ng tubig kapag ano. Ayan oh. Maliit na pool. Tapos meron siyang lababo. Ayan, pwede kayo dito. Parang kitchen na rin to. Ano, may CR din. Ayan. Tapos ito yung ilog na ano. Ayan oh. Ito yung likod.
Napakaganda mga idol. Pasyalan nyo to kung gusto nyong makapag-relax. Murang-mura. Murang-mura mga idol. Ayan. Ito pala tamang-tama sa mga may party-party na gusto mag-overnight. Ayan oh. Talagang meron talaga siyang sariling pool, maliliit. Ito siguro yung pwede mong arkilahin, ano? Ayan oh.
Yun, ganda dito. Dapat dito tayo maligo.
Oh, ayan mga idol, meron pa palang ano dyan eh. Ano yung slide, sinasabi mo?
Oo, yun. Pwede doon, oh.
Ayan oh.
Slide, slide.
Ganda mga idol.
Meron pa doon, oh.
Tapos natatanaw mo yung bundok habang tumatagay.
Pinaka...
Tapos sa likod natin merong basketball court. All court mga idol, pwede maglaro.
Tingnan natin ba? Oh.
Tapos meron pang mga tupa. Tupa ba yan? Kambing.
Eh, ano?
Ayan o, tupa.
Kambing.
Tapos meron pang kabayo. Ayan o, may kabayo. Yung dog natin oh, sabay ng sabay oh. Hindi naman sa atin yan na dog.
Dito, oh.
Napakaganda mag-relax dito mga idol. Ayan oh, kitang-kita mo yung mga bundok.
Lalim.
Ayan, lapit natin.
To.
Ayan oh. Kahit mga ano, isang araw kayo dito. Magandang maganda dito mga idol.
Ay, wala siyang ano.
Ayan oh, ang linis ng tubig. Ang linis ng tubig dito mga idol oh.
To.
Ayan.
To. Asan yung hagdan?
Walang dumi ano.
Asan yung hagdanan?
Hagdanan, walang hagdanan dyan.
Hindi papunta sa tubig.
Wala, aahon ka lang dyan.
Wala, ano, walang hawakan.
Ayos.
Tingnan natin sa rooftop.
Inurasan namin yung biyahe namin galing Taytay. Ano lang siya, umabot lang ng isang oras may 20 minutes, ganon. 1 hour and 20 minutes. Ayan, pwede pala mag-slide dyan. Ayan.
Upuan eh.
May upuan dyan. Ayos talaga, no? Magkano kayong ano dito rent pag ganito? Tanungin nyo na lang mga idol pag gusto nyo mga ano. Basta i-ano nyo lang, Sangab Cave, Tanay Rizal. Ayan, ganda. Magdala kayo ng bola pag gusto nyo maglaro. Ayan, oh. Napakadaling puntahan mga idol. Napakasariwa ng hangin dito. Ang ganda ng view mga idol. Ayos na ayos.